Excited na po ako mag-harvest ng tubo mga busing. Pero may mga disadvantage kami mga planters ngayon.
Ito.
Ito, walang matinong panahon.
Maganda.
Ganda naman po sana ang pagsilang ng araw sa umaga. Kaso lang pagkahapon, uulan naman mga busing. Sakit sa ulo ang ganitong weather system, lalo na po sa aming mga small planters.
Sing.
Naku, magdagdag ng extra expenses mga busing kasi hindi ho makapasok ang truck doon sa may taniman ng tubo sa sobrang lambot ng lupa.
Nas.
Uso po sa amin dito ngayon ang hilaan gamit yung traktura at sa karikir. Pero kahit ganun pa naman po, no choice, harvest time na. Ito po ay kalingking lamang na trabaho sa negosyong tubo. At lalo na po ngayon, masyadong mababa yung presyo ng asukal. Kaya sa ating mga traders po, wag po tayo mag-import, lalo na paparating na po yung ating harvest ng tubo para naman ay magkakaroon rin tayo ng magandang presyo ng asukal. Mga small planters, kami ang kawawa. Kami po yung tinamaan ng magaling dito. Sa lahat ng proseso sa negosyong tubo, wala ho kami may makukuhang pabor. Kaya awa na lang po ang amin sa inyo. Okay, balik ho tayo rito. Ito, tambak na po yung aking sinibak na kahoy. Handa na po ito sa operasyon ng karga. Ganyan po ako mag-prepare. Inalagaan ko po na maayos yung aking grupo para hindi magkalit-silit yung aking trabaho. May mga planters po na walang pakialam sa grupo kaya iniwan yung tubo panis. So good luck po sa atin mga busing!